Ang joke-joke. Aba, kompletuhin na ninyo ang inyong tanghalian at makipagtawanan dito sa paborito nating lahat,
Ang joke ko! Tama! At syempre, sasamahan pa yan ng RC Cola, ang paboritong inumin ng bayan.
At ng CDO Meatloaf basado sa Meticuloso.
Alamin natin kung sino mga maswerteng joke senders natin for today na magpapatawa po sa inyo. Siyempre, nandyan din si ang ating mga Dabarkads.
Mga Dabarkads natin, syempre magjo-joke. Eto na joke number 1 mula kay Carolina San Jose ng Rizal. Action!
Pasok!
Ay, home sweet home. Ano ba naman to? Ba't ang dumi? Nasaan na kaya yung asawa ko? Andres! Andres! Asan na kaya? Andito ka lang pala. Anong ginagawa mo, ha? Anong ginagawa mo?
Honey, andito ka na pala.
Honey!
Nilalabhan ko yung blouse mo.
Nilalaban. Ang kulit-kulit mo. Ang hirap mo naman kausap, diba? Sabi ko sa'yo, linisin mo muna yung sala bago ka maglaba. Araw-araw ko ba ipapaalala sa'yo? Pakitapos mo maglaba, magluto ka. Pakitapos mo magluto, planchahin mo yung mga nilabhan mo. Ano ba naman, ha? Ang hirap-hirap mong kausap.
Nakakalimutan ko, honey, kasi ang dami mo pinapagawa sa akin.
Kulit-kulit mo! Madami ba yun? Ikaw, nagre-reklamo ka na, ha? Nagre-reklamo ka na, ha? Ang kulit-kulit! Wala ka talagang kwentang asawa, eh. Ayan! Ayan, pag pinapagalitan kita, tumitingin ka lang dyan sa prepaid card na yan. Ano ba meron dyan, ha? Sabihin mo!
Wala naman. Naiinggit lang ako dito sa prepaid card na to.
Naiinggit ka? Bakit ka naiinggit, ha? Sabihin mo nga sa akin.
Kasi buti pa tong prepaid card, may expiration date. Yung kasal natin, wala.
Eto naman natin, joke number 2. Oh, saan naman galing? Mula naman kay Phoebe May Zamora ng Quezon City.
Action!
Pasok!
Mot! Mot! Oh, basta yung sequence natin ngayon, yung 32, yung naiwan natin nakaraan, ha?
Oh, okay po.
Okay na artista mo?
Okay na, direct.
Oh, sige, sige, sige. Magte-take na tayo. Wally ba to? Wally ba to?
Direk!
Ayos na ayos yung mga pananamit mo, ha?
Siyempre.
Okay na okay. Alam mo, Wally, eto na yung gagawin natin, yung pinakamalaking scene mo dito sa pelikula na to.
Alin po ba ito, Direk?
Ito yung tatalon ka sa helicopter, lilipad na mataas yung helicopter, tapos tatalon ka.
Ah, ito yung ililigtas ko na yung leading lady ko, Direk.
Yan na, ililigtas mo na yung leading lady mo, nasa helicopter yan, lilipad yan, makikita mo yung leading lady mo, tatalon ka ngayon.
Okay, okay.
Okay ka na?
Oo, Direk, parang baka delikado po yung gagawin ko. Wala bang pwedeng double dyan?
Wala, walang delikado. Ito na yung break mo, pare. Kailangan gawin mo to. Ikaw mismo tatalon. Tsaka huwag kang matakot. May parachute ka naman eh.
Ah, may parachute, Direk.
Meron kang parachute.
O, sige, sige, sige.
Okay.
Okay ako Eh, Direk, eh, paano kung hindi pumukas yung parachute?
Ready na tayo, ha? Eh di mag-take two tayo. Okay, okay? Okay, take tayo, take tayo. Take tayo.
That's a cut! Eto na, joke number 3, mga
Mula naman sa Tarlac City, nandyan si Donna Masangke Pasok.
Todo na natin!
Yung palang, kahit papano pala, itong lolo ni Jimmy, talagang kabibiliban mo na rin.
Bakit, bakit?
Bay, kinakatakutan doon sa kanila.
Ha?
Eh, nakita ko eh.
Siga,
Lolo ni Jimmy. Pagka yun pala, nandun doon sa kahit saan lugar doon.
Oh.
Sumigaw. Sa may tindahan, na ganyan. Sumigaw. Takbuhan ng mga maton. Yung mga maton, doon sa lugar,
Takot doon sa lolo ni Jimmy.
Takot sa lolo ni Jimmy.
Ah, wala yung sa lolo ko.
Bakit?
Yung lolo ko, mas matindi yun, mas matapang yun. Yun. Ganun din. Okay. Yun. Ganun din, isang sigaw lang. Isang sigaw lang ng lolo ko.
Oh.
Takbuhan yung mga maton. Hindi lang yung mga maton. Lahat ng kapitbahay namin, takbuhan na. Sa takot sa lolo ko. Ganun ka-astig yun.
Wala talagang pinagmat yung lolo ni Jimmy. Galing yung lolo mo.
Oo.
Pero pare Bek, hindi lang kita maparaan, pare.
Bakit, pare?
Eh, alam ko eh, birthday mo, pero...
Oh.
Pero yung lolo ko mas matindi. Kasi yung mga lolo nyo, sumisigaw pa eh. Yung lolo ko, makita lang.
Oh.
Ay, hindi lang siga nagtatakbuhan, hindi lang maton, hindi lang kapitbahay. Lahat ng tao takbuhan pag nakita yung lolo ko.
Nakita lang.
Makita lang.
Hindi sumisigaw.
Hindi sumisigaw, makita lang.
Ibig sabihin, pare, ganun katapang, ganun kasiga yung lolo mo?
Hindi, ano nga yung clean cut nga yun eh. Nakabarong lang gano'n. <laughs> Simple nga lang yun eh, tahimik lang eh.
Eh, bakit nagtatakbuhan pag nakita yung lolo mo?
Bakit nagtatakbuhan?
Oo.
Eh, 5 taon ang patay yun eh. <laughs>
Funny siya.
Patay na.
Funny.
Buwan talaga yun.
Congratulations, Dabarkads Jokers! May instant 3,000 pesos na kayo. At hintayin na lamang po ang tawag mula sa tape office kung paano makukuha ang inyong premium.
Ayan, syempre, ang summer tawanan na ihinatid sa inyo ng RC Cola. Malamig na RC Cola na ma-enjoy nyo sa halagang 5 pesos lang. Kaya, stop pa kayo, di ba?
Aba, sa RC Cola tayo at sa CDO Meatloaf.
Ito na. Yeah.
Ha? Pasado sa Mitikuloso.
Oh, yes! At sa mga nasa bahay naman, 10 piso lang, may 55 TM to TM text all 5 TM to text to other networks na kayo.
Correct.
Ayan, kaya send e-text space 10 to 2868.
Correct.
Now na, now na!
Aba, now na rin, susunod na ang kontrapelo, ang mga taga-Pangasinan at Biñan.
Yeah, syempre.
Saan kaya ang pinakamasarap na puto?
Ay, nako!
Ayan, usapang puto na ito!
Kontra puto!
<laughs> Oo!
Sa pula!
Sa puti!
Sa puto!
Sa puto! <laughs>
Ang tawa.